Palpak guys, ayaw mandar. <laughs> May mali. Three, two, Hello one. guys! Go! Yeah. Okay, action! Oh, Mag-unboxing kaming Caitlyn Yung Ulne. Ano kaya kaya yan? Ito, ang laki na ito, oh. Wow! Sunscreen? sunscreen. <laughs> Outdoor sunscreen. Ano sa na tela, Ben? Ayun, Ben, mo. Eh, yeah, <laughs> Spidey ya, <laughs> eh, Spider -Man. Sabi ang mukha niya Nano lang Waterproof lang po Pang Solo ever Outdoor sunscreen equipment Comfortable and breathable <laughs> Do not mix wash Gini-gini oh, tanang kai, Gini-gini tanang Kaya nang kaya nang maning? Ah, uh, kuwakan pa lang kita kit. Ay, yun, yun. ay, ay. Ayun Gas stop. Lano yan. Kabal lang yang gas stop ini. Eh. Tempra red. Agan boxing lang ba? Tatlo lang po kita.

Eh pa bi siyang packet ni birthday girl luling pa Mendelo. Oh, ayan ah. Baliktad ka. Environmental efficient security. Ate niya security. Security. Prohibit the way. Euro house for better life. Infrared lang red Infrared. red gas stove. Ay, po kayo. Ay, kit. Ang samula dito talaga. Ay, tsula po kayo. Ang gato ang pa. Kita tapos oh, sa mga pa ito talagang. Sa mga tinyang kain e, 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 na yun, sa tinyang, sa tinyang previous oh, tangkai yun. Oo, Datang pa lang, pang bayam bayang mapalitan din pa lang mo. Santing na tanga ko, oh, ha? Layo man yata. Lalam, ito so, lalam. Lalam. Oo, oh, tsa. Cha. Tsaran. Oo, okay. oh, yan. Nice. At tinyang pang wind protection, yan. Oh wind protection, infrared mortal yeah, win prared, portal combat, <coughs> ah, Pribus, pribus, oh, pribus, pribus, artinya mempribus, <laughs> ada yang tiga yang betis, betis, prebis Juli, merente ka. Atin nga walang kaya Single na alam eh. Oh, kaya ito, itang tipatungan. Yan. Okay. Infrared dyan wow, yan. Ayan nga, ayan pinggan lalang. Oo, yan. Tanda tala. Bakit mo lang yan? Ah. Ayan, ladigalo, pikslo. Ito. Ay, paano nito ito. Kaya gamit ko rito. Patang ka kuryente. Wow, Ay, mawag sa kit. Kaya wala nga yung kit. Yan po sa kit. Lina ng assistant. Sabi nga sabi yan. Hindi yung tingi yan eh. Ito yung plastic. Ay, lalako na yan. Yan yung blue. Oo yan. Masulab yan. Tapos. Halilagyan mo para tampinggan. Bayo ni.

Ayan. Pwede na kang mag-post TikTok kanyang gawan mo yung kaya kanyang affiliate marketing. So, manakitan ka. Ayan. Euro House. Bakit may brand na? Brand? Ba foto. Euro House. Baka naman. Ako. Foto mag-sponsor ka kaya. Euro House. O, oh, baka naman. Baka naman. Baka naman. Euro House. Spider-Man yung kaya eh. <laughs> mo. Ka o, foto. Kabitan niya kanyan. O, oh, pwede na yung kabit kanyan. Eh. na, lang ko eh. na yun eh. O, oh, na akong pasubayong si eh. Cindy na Wala mo na, dakal na kayo sinabi. <laughs> Ninong mamaya, dahil imamin, eh. <laughs> Tantan niya ka <saya> sa na... inyo? <laughs> ah, yan o. Tantan siya. Na-artist. Abang na. Yan ba, Sayaan natin yung pang-maskara. <laughs> Tara, salamat na. Tayo, tayo, tayo. tang sapi, ma? Ano tayo, ma? Okay. Yan na po, pinapalitan na po ni Richard Gomez ang ating bagong lutuan. Gagamit na siya ng bagong teknolohiya teknolohiya Ito ang ipapalit niya mga tropa. Yan. May bisita tayo, malagusa. Ayahan. Tiniketan. <laughs> Sabay mo ba? kay ano, kay Maa Michelle, happy birthday to you. Wow. Makabuklot tsaga lang 'yan eh. Salamat lang. Ay, eh, gusto pa tayo pa tayo natcha manga nabuytang kayo kemberner na pa na ug kaingyan na po si Apotin, tinawag ni ganday naglakad Bye -bye. nakalakad siya Mm -hmm. Dahil si Ganday daw, kukuha daw ng merenda si Apotel, si Ganday ang magbabayad. Akit <laughs> ng uh, ganda ay ganda. ako, po, ka? Oo, potang akit na kanya, potang may upload yun, Apotel, akit na. Utang <laughs> daw ng merenda si Apotel, si Ganday ang magbabayad. Ganda yan, ako na yan ng... Kami, gamit yung eko. <magbabayan. laughs>

Tayo ang iluto. Teka na lang dyan. Parangin ko po. Ay, nawari ka gamit ng luma. Mamandar yun, nang magsira na yung burner na, po to, sumabog na kami. Nang misan magluto yung eh, mami, ha, kalingwane. Eh. Makabukulatin ka lang, alayang api, ingas na nakabaw. Makabukulatin hmm? ka Oo, oh, kaya rin vendor, ko si Cindy eh. Potos, sumabog yung baletam. Nakapit siya mm. Teka pa rin. Brad. Ano <laughs> yung

wala <laughs> <laughs> no na pala rin gamit ko eh baka buti tanyang magtindahan ng bote kayo kayo hapo tinayala naman niyang kayo parang tuya pa yung ret na baka bukal natin yung ret may makbunging yung bote may nga ka lang, ako dadaya yung bitis may makbong yan pagkatin niya kasi nilang yung soft drinks na hmm magtindakan ka tan debote kan te kante may yan te tama may sangkanan nyo tengon at may anti ko marina, hanap mo ngante. Kalau yang dah yang ambil siapa Masakit dah ya tang laktay Maka kaya, ya. Pero malaki ya Malaki ya Tawa ako siya ng videographer, ko ah. Well. Video kaya, kaya, ah. Ah, oh, ang, -ang -a -a abroad, ganda at suya abroad di ganda ya ning kay kilo. Bala mo suya naman balikan kan ta. Ngo. Yeah. E, mo kakit. Bala mo yung ganda ganyan yan ning kamera ngon. ito. Yan na guys, the moment of truth. Ilalagay na ni Tatay Matots ang bagong lutuan. Chai. May bagong kalakal. Tayo rin. Oh, yan. Tama nga si Raya Lalam. O, <laughs> oh, eh. Nah. Iyang e, guludak ang masales eh. Agul <laughs> eh, masang eh. Eto na guys. Testing, Hindi ka sa pego yata. Iyo.

Palpak guys, ayaw mandar. <laughs> may mali Hindi ka sa pego yung galang. Aliya Tama maltok yan nung hindi ka sa pego yun Lain may kailalam tayo po ito Mga na rin ang kainas ng pang spark na, pang spark Pota din lang pang takap Giyangat meh hindi nga pang spark na? hindi nga naman pwedeng mga puti nga rin bakit nga tila pang takap? Ano, ano? pwede, bis yung mga mga hindi na kong hindi eh, ganit waa wow. makakain maka imposible eh, guys <laughs> palpak guys palpak ang vlog hindi alam gamitin guys Ito ang manual <laughs>

Marami yata eh. na. O, Sino may meto pare? Imetong. Pagkakalala pa na magpanong ng kang nasi, kakit mo. Oo. Oh, pag magpanong na ito, yan mga. Yan. Kaya nga Tayo. model. Ah, sure, Tayo pogi na yung model, oh. Ayaw, <laughs> <Ayun>, dapat <laughs>